Tara guys, oh, nay tiguang nga kuan kayo, putig buhok guys. Oh guys. Sabi niya guys, sabi daw niya, ito daw ang pader na to, yung kampo noong unang panahon. Ito yung kabir daw sa dagat kung may umaatake. Pero yan guys, oh, sabi daw puting buhok. Kita nyo guys. Yun. Yun sinabi niya. Ngayon lang. No. Ito yung tinawag na kampo sinaunang panahon. Ayun. Sa likod ko guys ba kanina, may taong mano maputi ang buhok. Sabi niya, hindi ko alam kung ano sinasabi niya kasi malayo ako, pero ang narinig ko, ito daw ang kabir daw sa kung may umaatake doon sa dagat. Ito daw ang kuan mo protekta. Ito may dagat doon guys, oh. Doon may dagat. Dito sasalubungin nila. Kasi kabila yan, doon ang may bundok dyan sa Lanao. So ibig sabihin guys, gusto nila tong lugar kasi ang sinauna dito daw Katsila. Katsila. Hindi pa ako na ano, yung lolo ko hindi pa ano, hindi pa na rating, hindi pa na ano, hindi inabutan ng lolo ko kasi sobrang tagal na guro. Kasi oh, tingnan mong ano sa likod ko. Hindi pala hollow block guys, yung tinawag nila pagang, pagang daw. Oh. Yun. Oh. Sa tibuok Mindanao guys, murag kanira ba akong nakita nga naa ni siya nga ani. Pero wa pa ko nakakuan, pero kanira man gud oh. Yun guys. Kung narinig na kwento na tungkol dito guys, to. Sinaunang panahon, may kwento lang to sa mga matatanda. Noong una, gusto nilang kunin to na lugar, sabi ng mga matatanda. Tapos Nilibutan ito ng maraming sundalo kasi may dumating daw na sumalubong, di nila kilala. Dito sa lugar na to. Kay bigla na lang daw dumami mga sundalo, nakita, oh, mga matanda ko, dumami. Pinano nila. Layuan na ang mga sundalo doon. Kasi may dumating na barko daw gustong kukunin. Di ko pa alam yan guys kasi kwento-kwento lang. So dito guys, maraming sundalo doon ng sinaunang panahon. At bigla na lang daw pinoprotektahan nila tong lugar na to. Yun ang istorya. Pero yung matatanda nga nakita ko kanina, siguro siya ang nakakaalam. Nakita ko kanina kasi nagba-vlog din siya. Nakita ko. So, yung kwento na yun guys, aalamin pa natin. Dapat makilala natin yung matandang yun. So, adtuon nato. Let's go.